Breaking news mga kabayan, Malaysia nagalit sa Pilipinas, agawan sa lupain ng Sabah, tila muling nabuhay dahil sa mga bagong batas ng Philippine government. Islamic Republic of Iran pumili na ng bagong Supreme Leader. Nasaan na si Ayatollah Ali Khamenei? Totoo nga ba ang mga usap-usapan na may taning na ang buhay nito o di kaya naman ay patay na ang Iranian leader? Bahay ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu binomba ng Hezbollah. Tila muling sinusubukan ng Iran at ng mga proxy nito na patahimikin na nga ng tuluyan ang leader ng Israel. At heto pa mga kabayan, mataas na opisyal ng Hezbollah patay sa isinagawang airstrikes ng Israel sa Lebanon. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Balitang Pilipinas muna tayo mga kabayan. Nagpadala ng formal protest note ang Federal Government of Malaysia sa Philippine government dahil sa mga bagong maritime laws na inilabas ng ating bansa. Ayon kay Deputy Foreign Minister Muhammad Alamin, dahil nga sa mga bagong batas na ito ay muling nabuhay ang matagal ng issue ng Malaysia at Pilipinas hinggil sa agawan ng teritoryo sa oil-rich na lupain ng Sabah. Noong nakaraang linggo ay pinirmahan ni Philippine President Bongbong Marcos Jr. ang Philippine Maritime Zones Act at ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act na nagpapatibay sa karapatan ng bansa sa mga teritoryo at mga natural resources na sakop nito, partikular na nga sa West Philippine Sea. Dahil sa hakbang na ito ng Pilipinas, agad na nagalit ang China na inaangkin ang malaking bahagi ng South China Sea, kabilang na nga ang WPS. Agad ding pinalagan ng Malaysian government ang mga batas na ito. Sinabi ni Alamin na dahil sa bagong mga batas na ito ay nag-extend ang claim ng Pilipinas sa Malaysian boundaries at mapapasama na nga sa bagong mapa ng Pilipinas ang Sabah. Ayon sa Malaysia, lalagpas sa 1979 Malaysian New Map ang sakop na teritoryo ng Pilipinas at violation na ito sa kanilang maritime border base sa international law. Ang usapin tungkol sa teritoryo ng North Borneo o ng Sabah ay isa na siguro sa pinakasensitibong paksa sa pagitan ng Republika ng Pilipinas at ng Federation of Malaysia.
Ang lupain ng Sabah ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Borneo sa Timog Silangang Asya na kasalukuyang ang bahagi ng ika-13 estado ng Malaysian government. Ayon sa claim ng angkan ng Sultanate of Sulu, sila ang nagmamay-ari ng Sabah dahil ito ay kanila pang minana mula sa kanilang mga ninuno. Ipinahiram o pinarentahan lamang ng Sultan ng Sulu ang lupain ng Borneo sa isang private British company bago pa man maitatag ang bansang Malaysia. Umaasa naman ang Malaysian government na mareresolba ang issue na ito sa Pilipinas at gagawin daw nila ang lahat ng diplomatikong pamamaraan para masolusyonan at siguro'y tuluyan na ngang matuldukan ang dekadekadang usapin sa agawan ng teritoryo ng Sabah. Balitang Israel naman tayo, mga kabayan. Nasawi sa isinagawang airstrike ng Israel sa Beirut, Lebanon ang isa sa mga top officials at mismong spokesperson ng militanteng grupong Hezbollah na si Muhammad Afif noong Linggo, November 17, 2024. Ayon sa report ng Al Jazeera, tinarget ng Israel ang isang gusali sa Central Beirut na ikinasawi ni Afif at dalawa pang miyembro ng militanteng grupo. Ito ay sa kabila ng ongoing na ceasefire deal ng magkabilang grupo. Ang pagkasawi ng Hezbollah spokesperson ay ang pinaka-latest na pagkakapaslang sa mga matataas na opisyal ng grupo, kabilang na nga ang pagkakapatay sa top leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah noong mga nakalipas na buwan. Ayon sa mga analyst, ang pag-target at pagpaslang ng Israel kay Afif ay bahagi ng kanilang strategy para tuluyan na ngang putulin ang leadership at tuluyan ng alisin ang abilidad ng militanteng grupo na makipag-communicate sa buong mundo. Ayon sa report, hindi nagbigay ng kahit anong warning ang Israel bago ito magsagawa ng pangbobomba sa isa nga sa pinakamataong lugar sa kabisera ng Lebanon. Samantala, dalawang flash bombs naman ang ibinato sa bahay ng mismong leader ng Israel na si Prime Minister Benjamin Netanyahu sa northern Israeli town ng Caesarea noong Sabado, November 16. Maswerte namang wala doon ang Israeli leader at ang pamilya nito nang maganap ang nasabing pag-atake at wala ding naiulat na naging pinsala sa naturang insidente. Agad namang kinondena ng Israeli government ang pag-atakeng ito at sinasabing sumusobra na ang kanilang mga kalaban. Agad namang sinabi ng Iranian-supported group na Hezbollah na sila ang responsable sa pag-atakeng ito sa bahay ni Netanyahu.
Ayon sa grupo, bahagi ito ng kanilang retaliation dahil nga sa tuloy-tuloy pa rin na pangbobomba ng Israel sa bansang Lebanon. Dagdag pa ng grupo, marami pang mga susunod na pag-ataking gagawin ang Hezbollah kung saan ipinapahiwatig nga ng mga ito na tatargetin nila ang Israeli leadership. Noong October 2024, sinubukan na ring i-assassinate ng Hezbollah ang Israeli leader. Dito nga ay isang drone naman ang kanilang ipinadala sa bahay ni Netanyahu para itumba ang punong ministro, pero hindi naman ito nagtagumpay. Ito pa nga ang pinaka-breaking news, kabayan. Usap-usapan naman ngayon ang kondisyon ng Iranian Supreme Leader na si Ayatollah Ali Khamenei. Marami ang naniniwala na malubha na ang lagay nito, habang ang iba naman ay sinasabing posibleng patay na ang Iranian leader. Lalo pa ngang nagkaroon ng kredibilidad ang mga haka-hakang ito nang magsagawa ng isang sikretong transfer of leadership ang Islamic Republic. Ayon sa mga lumabas na report ay inihahanda na para pumalit sa pwesto ng matandang Khamenei ang kanyang pangalawang anak na si Mojtaba Khamenei. Sa ulat na inilabas ng Ynet News, si Mojtaba na nga ang susunod na head of state ng Iran. Ang selection process ay naganap noon pang September 26, kung saan sumang-ayon sa kagustuhan ng matandang Supreme Leader ang 60 members ng Iran's Assembly of Experts. May mga social media post ang nagki-claim naman na sinasabing nasa coma ang matandang Khamenei dahil sa malubhang sakit, pero wala namang inilalabas na opisyal na kumpirmasyon ang bansang Iran. Huling nagpakita sa publiko ang 85-year-old na Iranian leader noon pang November 7. Sa ngayon, wala pa ngang inilalabas na opisyal na pahayag ang Iran kung ano nga ba ang totoong kalagayan ni Ali Khamenei. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.